Halos isang milyong residente sa Southern China lumikas dahil sa bagyong Saola, habang daan-daang residente sa Syria nagprotesta dahil sa itinigil na subsidiya sa gasolina. May ulat si Abby Malanday.
Malakas na hangin, pabugso-bugsong ulan, at minsan ay may kalakasang pagkidlat. Ito ang nararanasan ng mga residente ngayon sa Southern China habang sinasalanta ng Typhoon Saola. Ayon sa National Meteorological Center ng China, naglandfall na sa bansa ang bagyong Saola kaninang madaling araw. Dahil dito, halos isang milyong residente ang lumikas mula sa City of Zhuhai, sa Guangdong Province at Timugang Casino Hub, Macau. Bago manalasa sa Southern China, nag-iwan muna ng pinsala ang bagyo sa Hong Kong, sa Shenzhen at iba pang malalaking syudad sa China, kung saan milyon-milyong residente rin ang naapektuhan. Nanalasa rin ito sa Pilipinas na tinaguriang Bagyong Goring. Pinakawalan naman ng ilang bilanggo mula sa anim na kulungan sa Ecuador ang limampung gwardya at pitong police officers na kanilang hinostage simula pa noong Huwebes. Sa gitna ito ng isyu na may kaugnayan sa droga at pangingibabaw na rin ng iba't ibang grupo ng gang sa mga kulungan sa nasabing bansa. Ayon sa Ecuadorian Authority, ligtas na nakalabas ng kulungan ang mga law enforcement officers na hindi pa idinedetalye kung paano sila nakalabas. Nagmitsa umano ang hostage taking nang magsagawa ng raid ang mga otoridad sa mga kulungan sa bansa at paglipat sa ilang preso para maiwasan ang gang war. Samantala, daan-daang mamamayan naman ang nagprotesta sa Suwayda Province sa Syria na tumagal na ng ilang linggo. Nagsimula ang protesta ng wakasan noong nakaraang buwan ng gobyerno ni Pangulong Bashar al-Assad ang pagbibigay subsidiya sa gasolina na nagdulot ng matinding epekto sa mga mamamayan sa gitna ng digmaan sa bansa at krisis sa ekonomiya. Sa ngayon, wala pang ginagawang aksyon ng gobyerno ng Syria upang mapigilan ang protesta at matugunan ang hinaing ng mga residente. Abby Malanday para sa Bayan.